Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ang pag-flex ni Kapamilya star Daniel Padilla sa video clip ng paghahanda sa shoot ng jowang si Kathryn Bernardo para sa isang lifestyle magazine na preview. Makikita ito sa kanyang Instagram story. Tila subtle way daw ito na pinabubulaanan niya ang mga kumakalat na balita na hiwalay na sila ni Kath. Nag-react din si Daniel sa ilang fans na nagsabing ang ganda ng GF niya. At sinupalpal niya ang fake news peddlers na nagpapakalat ng maling balita tungkol sa kanilang dalawa. Isang fan ang pumuring ang ganda ng girlfriend niya. Sinagot naman ito ni Daniel ng, "I know." Sa isa pang Instagram page ay ibinida naman ang sinabi ng isang fan na tila nasupalpal daw ang fake news peddlers. Matatandaang ang nagchikang baka hiwalay na raw ang dalawa ay ang showbiz columnist talent manager na si Ogie Diaz. Batay raw sa chika sa kanya ng source na nakikipagkita umano ng palihim si Daniel kay Kapamilya star Andrea Brillantes, na nakasama nila noon ni Kath sa remake ng seryeng Pangako Sa'yo. Nagtrend sa X ang Ogie Diaz fake news peddlers at kinuyog ng fans ng KathNiel at ni Blythe si Ogie. Bilang tugon, nagpost naman sa X si Ogie. May naibalita lang kami na sinabi naman namin na di pa confirmed at sana di totoo, fake news peddler na raw kami. So pag tama ba kami, sasabitan nyo kami ng medalya? Ano sa palagay mo? Totoo kayang si DJ yung nag-reply sa message ng KathNiel fan? O poser lang yun ni DJ?